Hello, hello. Ito, sarap to sa ano, sa handa sa New Year, panghimagas. Ayan, dami, oh. Yan. Pipili tayo niyan. Yan. Tapos dito. Yan. Oh. Sarap. Iba-ibang klase. Yan. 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 Dami na nakagawa, oh. Oops, sorry. Ayan ang presyo. Pumpkin pie, 5.99. Okay. 5.99. Tapos, balikan natin doon. Ayan. Dito naman ay merong mga cake. Ayan, cheesecake. 16.99. Ayan. Galing, oh. Tapos merong pumpkin cheesecake. Ito, iba to. Iba to. Tapos, halos, ayan, 18.99 ito, pumpkin cheesecake. Ito, wala siya sa gitna. Ayan na, kita niyo yung bilog na yan. Yan. Ito, wala. Plain siya. Yan. Cheesecake lang siya. Cheesecake. Tapos ito, pumpkin cheesecake. Ayan. At siyempre, meron din dito. Pangklase din. Ayan. Ano naman to? Apple pie. Ayan, apple pie. 12.99. Yan, sarap. 12.99. Okay. Alright. Okay, mga guys, at dito lang tayo. Ano po? Nasa ano po tayo? Nasa ano po tayo ng Costco? Ibang tawag dito. <laughs> Sa store po tayo ng Costco. Tayo po ay nag-aano, nagsi-shopping. Aha. Sa shopping po tayo, pero iba po yung shopping ko ngayon. So, next na yung iba. Ito po yung shopping natin ngayon. Ayan. Ayan, tapos meron din tayong honey. Ayan, honey, Tylenol. Meron tayong gatas, organic. Meron tayong saging. Meron tayong lox egg. Meron tayong tinapay. Ayan. Meron tayong Simply dilata. Okay. Alright po. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye po.